Good morning sa atin mga bossing, mga kahito. Ngayon po ay titignan po natin yung nasa tub po nating hito. Ayan, check po natin. Kasi meron pong pupunta dito sa atin. Yung order po nila. Kunin po nila yung order po nila. Pipick upin po nila, ayan. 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 Try po natin pakainin sila mga bossing. Kung kakain sila. Ayan, kumakain sila mga boss. Meron pa magpipick up po sa atin. Taga Malasiqui yung isa, tapos ang kukunin niya yung undersize. Tapos yung isa po ay taga Balungao. Yan. Kita niyo naman mga boss, kumakain po sila. Yan. Yung alaga po natin dito mga boss, ito po yung i-deliver po sana natin kahapon. Kaso, sobrang dami nang nakuha natin. Yan. Hindi po natin natansya dahil sa kakaapura, dahil uulan na. Yan, naglagay na lang na tayo na naglagay. Kaya nasobrahan. Siguro nasa ano po ito, ang sobra po nasa 2K higit. Yan. Kita nyo naman mga bossing. Undersize. Tapos ito yung mga 7 to 8 inches. Meron din tayong mga 6 siguro na hindi masyadong karami. Ayan mga boss, yan, magpipili tayo ng ano ngayon, ng 300 pieces, tapos yung isa ay 700 pieces. Ayan. Dito tayo kumuha sa undersize. Nakikita nyo naman. Yan ako sa kamay ko. Yan, example ito. Talagang malaki na po talaga sila. Oh, malayo na po yung laki nila. Yan, oh. Yan na po sila. Nasa 10 inches na po higit. Yan. Pipilaan po natin yung order kasi may pipick up po. Tapos dito sa dalawang ito.